Hello everyone! Andito kami sa kubo ni Yayam. Nagmemeryenda kami. Magmemeryenda po ang Yayam namin ng banana cue. Marunong na siya kumain ng banana cue. Ito po, nagluto po si nanay ng banana cue. Alam niyo guys, sobrang tamis ng banana cue na niluto ni nanay. Kasi nga po, ito po yung saging na nabili namin, eh, ano na siya, sobrang hinog na, matamis na. Kaya si nanay naglagay ng maraming asukal at talagang magkakaroon tayo nito ng diabetes sa sobrang tamis ng kinakain natin. Pero guys, masarap. Oh, kumakain na si Yayam eh. Oh. Yummy, yummy nga. Yummy, yummy. Ano ba si nanay, oh? Oh. Wala may panahon ngayon, parang uulan. Medyo makulimlim kasi kumukulog. Buti na nga lang guys. Ito si Yayam, eh, naligo siya. Naligo po siya dito sa palanggana, sa kanyang pool. Ano? Ayan. Dito po kami ngayon sa baba. Sa kubo kasi nga mainit sa taas. Kaya para makalanghap naman kami ng preskong hangin, dito kami ngayon sa baba. Kami na naman lang dito ulit nila nanay, si Yayam, at si Mami ang tao sa bahay. Holiday nga po pala ngayon guys. Araw ng kagitingan and tomorrow naman is Eid al-Fitr. Pero ganun pa man po, tuloy pa rin tayo sa pagtatrabaho. Naghatid nga po pala ako kanina doon sa terminal. Hinatid po natin si bossing natin. Kasi nga masyadong mahal pagka mag-aarkila pa ng tricycle. Pagka galing dito guys sa amin, papunta sa terminal. Alam nyo, napakalapit lang po. Wala pong 30 minutes kung tatakbuhin. Siguro mga 10 to 25 minutes lang guys ang biyahe. Pero minsan yung mga tricycle driver, Diyos ko, grabe maningil. Siguro kung mag-aabang kasi mula dito sa bahay, yung iba guys naniningil 200, kaya luging-lugi ka. Kaya kung ikaw wala kang sasakyan or service man lang, talagang wala guys. Talong-talo ka, grabe yung mga tricycle driver. Alam nyo ba sa 200 pesos na yun, ipamasahe na yun. Kung halimbawa na magpapadala ka galing ng South to Puerto Princesa guys, yung minsan nga ang singil nila is 100 lang. Kung halimbawa magpapadala ka ng isda, 100 lang po ang bayad sa shuttle. Pero naman guys, napakasimple lang kitain ng 100 pesos, ng 200 pesos sa mga tricycle driver dito kung grabe sila managa minsan. Pero may mga tricycle driver na maayos naman din po maningil at makatao naman. Dahil nga po holiday ngayon guys, after ko po maghatid doon sa terminal kanina, eh, dumaan po ako dito sa nanay ko para bisitahin ko sana. Syempre guys, wala pong pasok ang mga bata kasi kadalasan guys, pagka ganito, pagka weekdays, ang nanay ko eh busy-busy rin yan kahit na nagkakaedad na naghahatid po yan doon sa alaga niya sa school. Buti na nga lang po eh wala pong pasok at naabutan ko yung nanay ko dito sa kanyang bakuran, naglilinis-linis. At pero parang napansin ko guys, eh may problema na naman ang aking mother bells, medyo malungkot na naman siya. Kaya nung tinanong ko, kasi before po ako pumasok dito sa loob, hindi ko po napansin yung mga tao sa labas, doon sa may bakura na nagbabakod na naman sila. Diyos ko po, hindi na natapos-tapos ang issue. Yan po, kung mapapansin ninyo, kung mapapansin po ninyo, marami pong tao dyan. Sila po yung mga upahan or yung mga inuupahan na magbakod, na sarahan yung daanan kung saan dito po guys, dumadaan yung nanay ko, mga kapatid ko, at yung mga pamangkin ko, yung mga pumapasok. Alam niyo po kasi dito po kasi sila nakasanayan na nilang dumaan kasi dito po yung front Kumbaga, or ito na po yung unang daanan na open na nakasanayan nila. Kaya dito po sila dumadaan. Although may daan din po doon sa kabila, guys. Kaya lang, medyo dito na nga po sila nasanay na dumaan. <laughs> Ang kulit, no? Kaya dito po sila dumadaan. So, ayun naman guys, for consideration na lang din po sana sa mga matatanda, which is mga kamag-anakan din po, pinsan, yung ayan, nagpapasara. Kaya siguro eh, ayaw nilang dumaan yung mga pinsan nila, yung mga kamag-anak nila, at yung mga bata na nag-aaral. So, nakausap ko nga po kanina, ang gusto raw po eh, doon na gusto dumaan sa kabilang daanan. So, sabi po kasi sa akin kanina eh, may daanan naman kayong sarili, so doon na lang kayo dumaan. <laughs> So, wala na tayong magawa dyan guys. Dahil yun ang gusto ng mga taong gustong magpasara at bahala na sila, karapatan nila yan guys. Buti na nga lang meron tayong mga lote-lote na naipundar kahit papaano. So, pangit din pala guys, no? May mga disadvantages din pala pagka halimbawa mga pamana kasi nga nakuha mo lang sa pamana. <laughs> Mas maganda pa rin guys na yung lupa mo, yung pag-aari mo galing sa dugo at pawis mo, no? Kaya ako guys, pananaw ko talaga sa sarili ko, kahit na sabihin na meron kahit nakakarampot na naiwan sa akin or ipapamana sa akin yung mga magulang ko, talagang mas gusto ko pa rin magpundar ng sarili ko. Alam niyo kung bakit? Ayoko nang balang araw pag-aawayan naming magkakapatid yan. Kasi nga guys, tingnan niyo nga kung anong nangyayari. <laughs> Anong nangyayari sa aming mga kaanak guys, ganyan kakapiranggot na lote. Although hindi mo naman kukunin, hindi mo naman babakuran, dadaan ka lang naman guys. Tingnan nyo nga ang nangyayari sa mundong ibabaw guys. <laughs> Kailangan bakuran eh, dadaan lang naman. Pero alam nyo guys, ang lupa daw talaga sa ngayon, hindi daw, ang lupa talaga sa ngayon eh, talagang napakahalaga. Kung wala kang lupa, eh, saan ka titira, di ba? Katunayan nga, kahit nga konting bahagi lamang ng lupa, kahit na daw yung mga muhon lang or yung mga pananda ng lupa eh, na nilipat guys, yun yung isang hakbang lang ng pinag-aawayan ng mga tao or yung mga kamag-anak. Or minsan pa nga eh, mga magkakapatid pa. Yung muhon na naiurong lang guys, ay naku po. <laughs> Bakit nga po ko kaya ganun, ano? May mga kapatid rin talaga na tuso, no? Tapos guys, another reason kung bakit hindi nagkakasundo ito yung mga tao, dahil nga guys, yung naglalabag sila ng karapatang pantao, alam nyo yun, yung, or yung tinatawag nating human rights. Kasi guys, alam nyo, isa ito sa pinakamatinding dahilan kung bakit nag-aaway-away yung mga tao sa ngayon. Alam nyo guys, doon nga sa nabasa ko guys, yung paliwanag ng isang abogado, kaya nga daw po nagkakagano na hindi nagkakasundo-sundo yung mga tao. Dahil nga po, minsan kulang sa kaalaman ng pangkarapatan ng isang tao. Kaya minsan guys, kahit na mali, ini-insist natin yung gusto natin, yung gusto nating mangyari. Kaya ganon, yung parang walang nagi-give way ba guys? Dahil nga hindi nagkakaintindihan, yun ang parang gustong sabihin. Kung sa bagay guys, marami pa rin namang dahilan kung bakit hindi nagiging magkakasundo yung mga magkakamag-anak or yung mga tao ng dahilan lang sa lupa. Base nga po dun sa nabasa ko, para daw po maiwasan yung hindi pagkakaunawaan, dapat daw po, eh, kung halimbawa na ikaw ay isang Kristiyano, sundin mo yung Biblia ng isang Kristiyano. At kung ikaw naman daw ay Muslim or nananampalataya ka ng ibang reliyon, isundin mo yung kanilang religion guys, para ganun lang, magkasundo yung bawat isa, bigayan. At ito na nga guys, habang namimitas nga ako ng mangga dito, kasama ko yung nanay ko guys. Inandito naman to yung kapatid kong super pasaway talaga guys. Kung alam nyo lang, ay naku na, <laughs> Bakit kaya may mga kapatid tayo ganito guys, no? Kung akala ninyo lahat, eh, halos lahat mababait, talagang may isang kapatid ka na ganito guys. <laughs> Parang siyang black sheep guys. Matatawa ka na lang sa itsura niya dahil nga laging lasing, tapos pasaway pa siya guys. Ito nga po, namimitas ako ng mangga. Bigla siyang lumapit sa akin. Ang sabi niya, siya na lang daw po magpipitas. Pero alam ko po yan, may kapalit po yan. At nung lumapit po siya sa akin, eh, yun nga, naamoy ko guys, amoy alak. Hindi ko alam kung saan siya uminom. Talagang minsan guys, nakakatuwa rin po siya. Kasi minsan eh, lumalabas yung pagiging joker niya. Minsan nakakainis kasi nga sobrang kulit. At kahit na kagaya ng ganyan, eh, nagpo-formal ka, namimitas kami ni mama ng mangga. At bigla na lang, ayun, magdadrive ng motor at dadalhin niya na naman guys kung saan-saan. Eh, <laughs> busy-busy kami dito ni mama sa paggawa ng reels. At siya naman eh, talagang nanggugulo rin sa amin. Alam niyo po kasi kahit na po holiday ngayon, may trabaho rin po kasi yung misis niya, nasa private employee siya guys. Kaya ayan, alam niyo po kasi takot siya sa <laughs> misis niya. Kaya ngayon, palibhasa wala yung misis niya, eh nandun siya, pakalat-kalat din siya guys. Pero alam niyo po kahit na ganyan yan siya, yung mga anak niya, yung mga dalaga na rin. Yun nga lang, pagka ganun po, syempre yung mga anak niya siguro inahihiya din. Syempre mga dalaga na guys, tapos mga magaganda pa <laughs> naman. Tapos yung tatay nila ganun, lasinggero guys. Kaya sila na lang yung nag-a-adjust sa tatay nila. Kahit kami naman din guys, mga magkakapatid. Minsan eh, mababalitaan na lang namin. Si Reggie, Reggie po kasi name niya. Andun siya, lasing, ganto-ganto na naman. Eh wala kang magagawa guys. No comment na lang kami. Kasi nga ganun na talaga siya. Kahit na pagsabihan mo, paulit-ulit yung mga nangyayari. <laughs> Ay naku talaga naman, oo. Namitas nga lang po pala ako ng konting mangga na dadalhin ko sa bahay. Actually, hindi naman po talaga ako mahilig sa mangga. Kumuha lang ako para merong makain-kain doon sila nanay dahil nga po wala kami mga tanim na prutas doon sa bahay namin guys. Kaya kinunan ko na sila. And ayan, wala nga pong plastic kaya nilagay ko na dyan sa motor, sa bulsa ng motor guys. At syempre, dahil nga sarado na doon sa kabilang daanan, doon na tayo iikot sa kabila guys. Napansin ko nga guys at nag-alala talaga ako dahil medyo malungkot nga si mama nung pag-alis ko dahil nga sa nangyari. Dahil syempre, nasarahan na naman yung kanilang daanan pero syempre guys, eh, gagawa na rin natin ng paraan yan. Pagka magulang talaga natin guys, no, nakikita natin na medyo masama ang mood nila. Syempre inisip natin na talagang nag-iisip siya ng problema. Kaya sabi ko sa nanay ko guys kanina, huwag siya mag-isip, relax niya lang utak niya at huwag niyang iisipin kung ano man yun dahil hindi na dapat mag-isip yung kagaya niya. Dapat iisipin niya yung makakain niya, yung health niya, mag-enjoy lang. Kasi nga guys, hindi mo talaga maiwasan na hindi siya mag-iisip ng mga ganong problema. Medyo maaga pa ngayon po nung iniwan ko yung nanay ko doon sa bahay at siya nga lang din po mag-isa doon kanina. Yung isang kapatid ko lang po yung nakakaalam na nasarahan yung kanilang daanan. So sad po talaga. Pag-uwi ko nga po dito sa bahay kanina, abay, nakita ko na naman ito yung nagbigay buhay at nagbibigay ng lakas sa atin, ang ating little boy. O kita nyo naman talagang sa uladong sa ulado niya na guys, yung kantang Head and Shoulder, Knees and Toes. At <laughs> <laughs> Talagang hyper siya guys. Alam na alam niya na yung kanyang mga pinapanood sa uladong sa ulado na. At syempre guys, nagawa na natin yung ating mga dapat gawin. Nahatid na natin si Bossing. At nanggaling na tayo doon sa nanay ko kanina. Dito na naman po tayo sa ating little boy. Dito na naman tayo magjo-duty kay little Bossing natin. Dahil nga guys, wala na rin tayong gagawin. Sinipin ko na nga po pala siya para makatulog na rin dahil hindi pa nakakatulog ng umaga guys. And sabi ko nga kay nanay, magluto po ng aming merienda at pagising nga po namin, ayan, talagang napaka-snappy ni nanay. Luto na ang aming banana cue guys. Super yummy yummy dahil sa kulay pa lang talagang matatakam ka na. Sabi ko nga po kay nanay, dito na tayo magmimerienda sa baba. Medyo mahangin dito guys at makulimlim na rin dahil nga parang nagbabadya ang ulan. So hanggang dyan lang po muna ang aking video. Salamat po sa panonood.